So ay guys, sa Dan Malay, basta burikat nga asawa, so, ba nagdeliburikat ang naong tanawon, basta kayo nakahumanog eskwela, pero walay trabaho. huy or to this video guys, ang trabaho sa sa guys, is maglimpyo sa baboy guys. So current guys, so good na tagpanglimpyo ani, balag sakit atong post on ani, kay gisunggo atong lats, kuskus gihapunta, kay parita manimahog tae. So karon ako nang gidaspan ang tay guys kay para dili siya baho O ibutang nato sa punuan sa rambutan aron mubunga. Char. So karon guys kay ako na siyang gipangdaspan ang mga tay diha. Ah. Tapos kay nang mga baktin ako nang gipapadapling kay aron dili mabasa og tubig. Kay og mabasa bawal pa. Char. So karon ako nang giliguan ng baboy diha Ako ako hugasan ang tutoy kay para limpyo kay hugaw na siya kay nagkuan sa iyang ihi baho ug anso. So karon tadi ta kuskus diri a, kuskus didto a, kuskus untanan. Huy. So karon kuma naman tagdas pan sa iyong tae, ato na bubuan og tubig ang ang semento kay aron makuha ang mga hugaw o mga sa palibot. Huy, bitaw. Sa so, corn guys, kaya ito na na siyang sugdan. Ug silhi, kaya wala na may mga tay. Ang mga abog-abog naman -abog lang, mga hugaw, mga ansog, unsa padihaa di So ako na siyang gisilhigan. Karon kita man ni Maho. Ako po na siyang giliguan pagkahuman ana. Kay init kaayo niya. Subra so, pod ka igang o kaya sige kong panawag ka gamayng tao kay basin nawala nasa, musibat, na mo si batra ba na mula kao magkapoy na puntag magginukod go ko anong gamayng tao nga hasta Rabang kusuga mo dagan o sakit pa niya itong pos on kay gisunggo ang lats sumunang lihog giha punta kay mga man niya tong kinabuhi sa ka fubring burikat so karun guys mara to for today's video bye